Yun mga kaidol, magandang araw po sa inyong lahat. Basta po kayo sa lahat po ng mga followers ko dyan. At ayun, thank you po sa lahat ng mga followers ko sa walang sawang panonood. At shout out sa iyo dyan kay Arnold Aneres and shout out din kay Sir Vic and Ma'am Marilo. Thank you po sa walang sawang panonood at kay uh, Castro. Thank you po sa walang sawang panonood. Shout out sa iyo dyan. At sana sa mabuti kayong kalagayan dyan. Ayun, palawat na naman kami mga kaidol at ang gagawin namin ay back to Basnig na naman mga kaidol dahil start na po. At ayun, dahil gagawa po ng bagyo, hindi po makapaglaot at laging malakas. So ngayon lang tayo makapaglaot po ulit. So samahan niyo po ako mga kaidol. Sana pagpalain po tayo. Uh, yun no. So abang-abang. Ayun mga kaidol, palis na po tayo mga kaidol. So tatakbo tayo mga kaidol ng mga mahigit isang oras mga kaidol dahil malalayo yung lautin namin. Yun. So sa wakas, tumalma na rin. Thank you. Sana pagpalain po kami mga kaidol. So malayo na takbuhin mga kaidol. Back to laot na naman mga kaidol. So samahan niyo ako mga kaidol. At hindi po namin kasama si Idol Glyce at si Idol Jimin dahil ayun nga, dahil nag-aaral si Jimin. So ako naman mga kaidol. So hayaan nyo muna ako muna mga kaidol at sana samahan nyo ako at palagi kayo nandyan. Yun. Yun mga kaidol, nagbabalik na naman ang Buhay Basnig mga kaidol. Sana pagpalain at palagi kayo nandyan. At thank you sa pag uh, panonood mga kaidol.
Kape na ako. Bago umalis.
Ayun mga kaidol, kape-kape muna habang lumalaot.
Shoutout po sa asawa ko dyan. Kay Annalyn, tsaka sa mga anak ko.
Oh, shout out sa mga tagatago.
I love you. Hanap buhay muna tayo. Hanap buhay.
Ayun mga kaidol, kape-kape muna mga kaidol, kape.
Binayaran na ni Carlos.
Yan pa.
Ang sahod na yata yun, binayaran na yan eh.
Ewan ko dyan.
Oo. Pinadala ko nga. Pinadala. Saka hindi pakyaw. Kung ano lang ang ang trabaho, yun lang. Hindi, hindi naman kahit Natapos ng kay barkada na tatay naman.
Ayun mga kaidol, kalmang-kalma mga kaidol. At hapon na kami nakarating dito sa laot. Malayo pa kasi ng tinakbo namin mga kaidol. Sa kabilang ano kami, mainland, ano. Yan, kalmang-kalma. So yun yung araw natin mga kaidol. Lubog na rin. Ayun mga kaidol, nandito na po tayo sa ating spot mga kaidol. Dito tayo mag-area ng pundo. Ibukod mo na yan, Lot. Doon sa gilid. Para pag ano, isunod na lang laglag. Yan. Para hindi magtama sa parka.
Alam ko na yan. Yan, ah. Mm, gabi na. Sana pala rin.
<laughs>
Yan.
Ayan, kaya check yan.
Yan Alfred yan. Yan Alfred. Ano kayo hindi ko, no? Uy.
Aray na tayo mga kaidol.
Kaya na yung buya dyan, pakisuyo na lang. Ah, yung dyan, yung pambuya dito sa ano. Oh, oh yan.
Tara! Okay, laglag. Laglag na natin mga kaidol. Ayun, nilaglag na. Sa ating spot mga kaidol nakarating.
Na idol, biyan.
Ang lalim-lalim. <laughs> Pero maganggaan natin sa hilahin kasi yung una.
Doon kami nakahuli yun ng yung turay na ano. Hindi naman namin na balikan.
Layo na eh.
Eh, madilim na. Maan mo ang kanyang ano.
Ayun mga kaidol, medyo kalma-kalma ngayon. Sana pagpalain tayo mga kaidol. At oras natin ay alas sais beinte. So mag-antay tayo mga kaidol. Antay tayo ng gabi. Yan. Medyo malayo-layo yung binahe namin. Tumakbo kami ng isang oras mahigit mga kaidol. Yun.
Yun mga kaidol, pailaw na rin po tayo. At umilaw lang mga kaidol yung Basnig dahil gabi na. Oras alas siyete mga kaidol, start. Tagal nag-under yung ano mga kaidol, yung generator namin kasi matagal namin din na pa-under, medyo uh, kaya medyo mahirap pina-under. Alas siyete nag-start kami ng alas sais pa-under, umandar alas siyete. Halos mag-isang oras din. Uh, so yung ibang kasama mga kaidol, habang nag-aantay kami ng daraw, uh, nangangawil muna sila ng pangulam, kaskas. Yan. Kaskas mga kaidol ang ano nila ginagawa. Oh, awa. Ah. No. Delikado ganito ano, nakikita mo na hayagan. Ah, ariyan na naman mga kaidol.
Ah.
Makabaldali na naman.
Uh, <laughs> uh,
At mga pahawin mga kaidol, malalaki yung pamain nila. Kaya malaki din ang huli.
Walang bawas. Kanang kuya ko. Dapat ang Wala. Ganun, gawa.
Yun mga kaidol, ariyan muna natin ng bira-bira. Oh, yan ang ano natin. Pain. Yan ang mga kaidol, oh. Pangulam. Sana makadali pangulam mga kaidol.
O, idol. Tingnan mo to.
Meron?
Meron.
Sige.
Sige na.
Ito, malayo pa yan. Ito mga kaidol, nakadali ng kasama natin. Wala.
Ito.
Yan mga kaidol, oh. Nadali yung kasama.
Pagyut din sa video na yun.
Layo pa ayo. Payo ka.
Tingnan mo. <laughs>
Baka makadali. Pag ganun ang agos.
Oh!
Nakabitaw.
Sulot!
Nakabitaw.
Wala na, bato-bato.
Dali mga kaidol, pangulam.
Ilalim.
Malalim. Malalim.
Malalim talaga eh, di mabili mag-arya mababaw.
Yun. Idol.
Ha?
Yun mga kaidol. Oh. Eh, pangulam na mga kaidol. Teka dyan.
Kain kayo mamaya.
Hmm, ulam, ulam mga kaidol, ulam. Sit. Ano king?
Malalim.
Oh, libre ulam na mga kaidol. Hmm.
Papaksiw.
Sige lang, dito may lagay. Hop, ano ba, malaglag. Yan, pangulam na. Arya, arya. Arya mga kaidol.
Lain mo daw ba?
Eh, nakadali mga kaidol, nakadali.
Dapat kaliti, kaliti ako.
Eh,
Eh, doon ka rin na.
eh, daan lang.
Nakadali mga kaidol, nakadali.
Kalay mo na ko.
Sige nga, wala pa yan, hindi pumunta.
Kaya ng kaliti, isang pala ko lumatak.
Sus.
Ay, kaya pa rin.
Alim na yan ang ganso ko.
Kala ko malaki.
Putang ina, akong lumira.
Oh.
Dala yung kaskas mo dyan, dala.
Kaya dito ang kaskas mo, dito.
Oo.
Nakadali mga kaidol, nakadali.
Ayaw yan.
Tumpi. Bangga bukas.
Kaya pala wala nagasibat-sibat ang baka.
Maya, maya na. Idol, tambaka nga idol. Wala pang
Ba, parang marami ito ah. Kain, kain tayo mga kaidol. Ito dito.
Kain, kain, kain.
Yun mga kaidol, si Kapitan doon nangawil pa. At may pangulam na. Kaya nangawil ng ulam. Excuse. Ah.
Huli.
Ala!
Tunga ka na, matugaw. Tunga ba kay matugaw? Mga idol, kain na naman tayo mga idol. Nahuli kami ng baka ulam namin. Sariwang sariwa. Ayun, nakahuli yata yung kasama natin dito sa kabila. Anong kumain? Ba, tambaka.
Tamba ka, boss.
Ayun, pangulam. Ay, kumain.
Kumain muna.
Kumain daw. Magulang ka talaga.
Ito, swerte.
Ayun mga idol, may area din siyang pahawin.
Laglag na.
Laglag yung isa.
Putulin dito muna.
Eh, ikaw, ano eh, dito, dito ko putulin.
Yan.
Dali.
Wala, kala ko tarigin na eh.
Ay, akala ko kalaki-laki. Kaya pa.
Dali.
Alalayan mo, alalayan mo lang. Alalayan mo, alalayan mo. Gancho, gancho.
Dali mga idol, nakadali. Rompe na naman siguro yan. Sis, nangigi. Uy.
Uy!
Uh.
Hmm.
Oh, tingnan mo, hindi sana maano sa isda, oh. Hirap, pinayat mo agad.
Diyan ilagay sa nylon ko, ilagay nilagay. Yan, dyan mo ilagay.
Ano mga?
Ah, angat mo muna.
Yangat mo, bakit mo sa ano?
Litratuhan na, litratuhan. Litratuhan ba? Oo, oo.
Oh.
Oh. Oh.
Kala mo, oo.
Oh.
Okay, lagay mo na, lagay mo na. Dali mga idol, laki.
Dalawa lang huli.
Yan palang nag-ano-ano.
Akin din yung ano ko rin, binira din. Nakuha lang ng pain.
Dalawa ng huli nila mga kaidol.
Hindi pa nag-ano pa, ero. Hindi na, hindi na, hindi na.
Kaya yung rumpian, pag nagsipad yan, katangatayin niya muna.
Yun nga. Hindi ko man binirang-bira.
Kukulang mong tanigi yan, tanigi, pag nag-daan, diretso eh.
Hindi ko muna siya.
Kung nga nagkatipot na ng baka.
Sabi ko pagtutang na, baka bumatak.
Dalawa na ang huli.
Banaway ito.
Harap mo dito, madilim.
Ha?
Harap mo.
Hmm. Idol! Nadali na siya.
Dali mga kaidol. Dali pa na isang piraso. Ayan. Dali pa mga kaidol. Oh. Dali si tatay. Maga na mga kaidol, maga na. Ayan, sudsod. Alam mo pala eh.
Hmm?
Dali pa pala.
Tama yun mamaya si Ruben, wala namang samahan yun sa bangka.
Sino? Huwag na siya magsama, tangina yan.
Uy. <laughs> Muna kayo nakabidyo.
Hindi mo pala main eh, tiyuhin ni Jay T V yun.
Bayaw mo, tinatagin mo bayaw mo.
<laughs>
Oh, yan palang bato-bato na yan eh.
Ito, ito, sa lubong ito, ito.
Isa lang na.
Isa na lang yan. Bitaw yan, bitaw.
Oh.
Huwag manurog ang isda, huwag mo nang bira dyan, no.
Tama naman yung pako. Dahan-dahan lang naman. Ay.
Oo.
Tapos maaga man tayo makarating dahil pa pasok pa rin
Ops.
Ganda na ang parta.
Tanggalin natin yung isang ano na yan. Kaharang yan dyan eh.
Iwan na lang ito para tabi.
Gaging? Ha?
Tabi. Yan, ganyan.
Ay, lock pala yan. Yan ang matibay at malakas. Walang umayaw.
Hindi ako kumain tubak!
Ah! Bandi ba? Oh, habang nagabiyahe.
Ano yung maayos ang lubid natin?
Bay, tako bay. Takip, iyan mo sa ipak.
<laughs> Takip sa ulo. Yun, pauwi na kami mga kaidol. Takbo kami ng isang oras. Pauwi sa amin. So, ito lang nahuli.
Paspasi, hindi yung pag nag ano? Ba, pag hindi yung paspas dyan, oh. So, dapat may nayukot. Nayukot, bakit mo?
Na!
Yung kinuha. Ah, tao ba?
Sabi sa ospital.
Eh,
Mga kulay brown lang ating kinawilan.
eh, ano yung ano?
Kinabot.
Tampak ang pinabungan niyo, oh.
Eh, wala yung lumahan dito.
Tampak ang pinabungan niyo.
Dito sa loob. Oh, lumahan. Oh.
Kaya lumahan galunggong.
Oh, hindi lumahan lang.
Wala na akong ilagyan.
Ayan ang galunggong sa kabila. Galunggong dito.
Ito na kung ano yun, wala na yung
Yan, dyan na. Kunti lang man yan ang lumahan. Pinilang mo na.
Ay, madudurog yan.
May bakit ito nga eh.
Para man
Ihiwalay mo ba yan, man?
Ito, may
Ha?